Hingi lang po kami ng update, ma'am. Dito po sa pagkakapaslang kay Juan Jumalon, nakilala rin si DJ Johnny Walker. Opo. Meron na ba tayong suspect?
Yes po sir, meron na po tayong POI, yung Persons of Interest po, at pinablish na rin po natin sir yung facial composite nung isa sa mga suspect. Ito po sir yung naiwan doon sa may gate kung saan siya yung nag-hold doon sa tao na nagbukas po ng gate, and hopefully po sa pagpapublish po natin ng kanyang composite facial po ay makatulong po ito na malaki para matuntun po natin ang posibleng kinaroroonan po nito. At yung mga empty shells po na naiwan po doon at nakalap po ay isinumite na rin po ng ating PNP sa ating forensic group para isailalim po sa cross-examination po. At hopefully pati rin po yung mga CCTV na nakuha po natin ay naipasa na rin po sa ating Regional Anti-Cybercrime Unit para ma-enhance po at mas mapalinaw pa po yung description ng mga suspects po.
Aha. May detalye na ba kayo, Colonel, kung ano ang background nitong suspect?
Sa ngayon, Sir Aljo, ay wala pa rin po at ini-establish pa po natin yung pagkakakilanlan nito. Bagamat malinaw naman po yung pagkakadescribe sa kanya, and hopefully nga po doon sa ating paglathala ng kanyang mukha ay makatulong po ito ng malaki para ma-identify po natin itong suspects na ito.
Ano po yung motibo sa krimen na nakikita po ng PNP?
Hindi po natin inaalis yung possibility, Sir Aljo, na maaaring may kinalaman ito sa kanyang trabaho bilang media practitioner. Subalit hindi lamang po tayo doon nagpo-focus ng ating investigasyon dahil base po sa pagkausap po doon at pag-interview po ng ating PNP sa kanyang mga mahal sa buhay ay wala naman po itong natatanggap na anumang banta sa kanyang buhay bago po nangyari itong insidente na ito. May mga tinitingnan po tayo mga possible personal motives at mga kasong kinakaharap, particularly sir dito sa lugar kung saan nakatayo ang kanyang bahay. Dahil accordingly, meron po itong ongoing kaso at tinitignan din po natin kung ito po ba ay posibleng may kinalaman sa nangyari po at iba pa pong mga personal na mga bagay na ating tinitignan. Sa ngayon, wala pa po tayong mai-establish na motibo, but lahat po ng anggulo ay tinitignan po natin ngayon, Sir Aljo.
Aha. Hinablot din ang kanyang kwintas dahil mahilig daw ito sa alahas, itong biktima, ma'am. So, tinitingnan din ninyo ang anggulong robbery.
With murder?
Hindi natin maialis yun, Sir Aljo, pero para ikaw ay pumasok sa ibang bahay at patayin at saka hablutin ay parang kung robbery po, sir, ang motibo lamang nitong suspect ay hindi lamang po siguro yung kwintas ang kanyang kukuhanin. Subalit sa ngayon po, Sir Aljo, lahat po ng anggulo ay tinitignan pa rin po natin. Ang tinitignan natin dito ay talagang ang intent po talaga nitong mga suspect ay patayin po si Ka Johnny Walker po.
Okay, so yung mga suspect nasa Misamis Occidental pa ba, Colonel?
Sa ngayon po, sir, ay nagpatuloy po yung ginagawa pong hot pursuit operation po ng ating PNP dyan and hopefully nandyan lamang po sila sa probinsya lamang po ng Misamis Occidental. But pinalawak na po ng Misamis Occidental PPO po yung kanilang border control in the hope na ma-intercept po natin yung motor at iba pang possible na vehicle na ginamit po ng mga suspect.
Opo, nangangamba din at siyempre natatakot na ang ilan na, hindi po maiwasan ito, ilan nating mga kasamahan sa media dyan po sa Misamis Occidental, maging sa kabuuan ng Mindanao or all over the Philippines na siguro. Paano po natin masisiguro na tiyak ang seguridad ng ating pong mga kasamahan sa pamamahayag, lalo't narito naman isang panibagong kaso ng media killing ang naitala?
Naiintindihan natin na, Sir Aljo, yung pangamba ng ilan nating mga kasamahan sa media at kami po ay nakikisimpatya sa pamilya at mga kasamahan natin sa media dito sa karumal-dumal na insidente na ito. And we want to assure yung family na ibibigay po natin ang hustisya na nararapat po para sa pamilya po nila. On the part of the media practitioner po ay we want to assure everyone po na ang PNP po ay katuwang ninyo at kung meron man po kayong ang pakiusap natin na kung meron man po kayong nare-receive na anumang banta sa inyong seguridad ay makipagtulungan po tayo po kayo sa amin at bibigyan po namin kayo ng proteksyon kinakailangan at asahan niyo po na gagawin po lahat ng PNP ang kanya makakaya para mabilis pong maresolba itong kaso na ito.
Okay. Reaksyon niyo po sa panawagan ng ilang mga broadcasters sa Cagayan de Oro na payagan na sila magdala ng armas na rin ang media matapos ang insidenteng ito kay Juan Jumalon.
Pwede naman po, sir, na mabigyan sila ng pagkakataon na makapagdala at makapagmay-ari po ng baril. At may proseso naman po tayo dyan, Sir Aljo. At yan naman po ay binibigyan po natin ng prioridad, lalong-lalo na nga po yung may mga existing threats po.
Oh, may proseso naman po yan, no? Kaya lang, ang dami pong tatlo yatang ID ngayon. Ilan na bang ID ngayon, ma'am? Lisensya ng baril, permit to carry, ano pa yung isa? Tatlo yun eh. Colonel?
Yung pong license to possess firearms, tsaka yung rehistro po ng baril, tsaka yung permit to carry firearms outside residence po, Sir Aljo.
Okay. Baril. Iisa na lang ba ngayon ang ID, ma'am? O tatlo pa rin? Paano ba yan?
Yung ID po ng baril po, yung rehistro po ng baril ay separate po yun, Sir Aljo, maliban pa po doon sa permit to carry firearms sa outside residence.
Okay.
At yun naman po, sir, ang po pwede po natin maitulong sa ating mga kasamahan sa media kung sila po ay mag-a-apply po na makapag-own and possess firearms po ay may proseso lang po at po pwede po natin silang alalayan doon para mabilis pong maaprubahan yung kanilang application po, sir.
Opo, sana na may express lane po dito sa Camp Crame sa Maynila. Opo, para po sa mga media practitioner para hindi na po pipila pa ng mahaba. Marami po nag-apply ngayon, ma'am.
Sige po, sir, pwede po natin i-arrange po yan sa pamunuan po ng Civil Security Group at FEO po para yan po ay maitulong po natin sa mga kasamahan po natin sa media, sir.
Alright, maraming salamat Police Colonel Jean Fajardo at tagapagsalita ng PNP. Thank you, ma'am.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Attorney. Nasa linya din ng ating komunikasyon si Ruperto Nicdao Jr., ang Pangulo ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas.
Hello? Hello?
Magandang umaga po, Sir Nicdao.
Magandang umaga, Congressman Erwin.
Opo.
Aljo.
Opo.
Magandang umaga po.
Opo. Sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, sir, this is Aljo Bendijo. Wala po ngayon si Congressman.
Aljo, okay.
Yes, sir.
Sorry, Aljo.
Opo.
Sorry.
Okay.
Okay.
Ano pong pinaka-latest na statement ng KBP tungkol po dito sa panibagong pagkakapatay ng media practitioner kasama natin sa industriya sa Mindanao?
Naglabas na ang KBP ng statement condemning itong latest na pagpatay sa ating kasamahan sa media na si Juan Jumalon, no? Because as we said, this is always an issue about the infringement of freedom of expression and of the press, no? So ano man ang issue, whether it's work related or not, we always condemn yung mga ganitong mga karahasan sa ating mga kasamahan. Bagamat Aljon, na yung napag-alaman natin kung member ng KBP itong pinaslang na si Mr. Jumalon or si Johnny Walker, no?
Okay.
Ang sa ating sa ating pagtatanong, tinanong natin sa secretary ng KBP, itong si Johnny ay dating member ng KBP.
Opo. Okay.
Kasi dating nagtrabaho yan sa Radio Incorporated at saka sa Kalayaan Broadcasting. Both members of the KBP. At ang pag-alam natin, based on our research, nag-resign siya sa Kalayaan Broadcasting noong 2018. At apparently, nagtayo ng sariling stasyon. Tinanong din natin kung anong stasyon ito. Actually, wala sa listahan natin sa KBP members yung 94.5 Gold FM sa Calamba. Wala, hindi member ng KBP yan. At tinanong natin sa NTC kung anong affiliation niya, kung anong network ang itong particular station. Apparently, hindi rin rehistrado sa NTC ang stasyon na to. Hindi natin alam kung nagbo-broadcast sila ng terrestrial with a transmitter or sa internet lang. Ito inaalam pa rin natin. But based on ang pagtatanong lang natin, apparently they are operating a transmitter, pero hindi sila authorized ng NTC. Nevertheless, kasama pa rin natin sa media yan, whether they're operating with NTC approval or not, we nevertheless condemn the act of violence sa ating kasamahan sa media.
Pag miyembro ng KBP ang isang mamamahayag at may nangyari sa kanya, ano po ang tulong na makukuha ng isang miyembro ng media practitioner na miyembro ng KBP?
Okay, ang mga basta may accredited member ng KBP, ang isang broadcaster, may insurance coverage lahat yan because part of the accreditation process, Aljon, you are a member of the KBP, you are a member of the KBP, di ba?
Opo. Okay. Opo.
Lahat ng mga accredited members are merong immediately insurance coverage yan. At ang pamilya niya ay makakatanggap ng proceeds ng insurance na ito. So, in the past kasi, yung insurance coverage medyo maliit. In the past 5 years, tinaasan na natin to. So, makakatulong ng malaki to sa naiwan ng mga napaslang ng mga broadcasters natin, yung insurance coverage, no?
Opo. Sa kapakanan ng mga nag-uumpisa pa lang sa broadcast, ano po ang panuntunan para maging miyembro ng KBP?
Well, una, para sa mga mamamahayag, kailangan sila member ng, sila dapat ay empleyado or owner nung KBP member. Kasi ang ownership, ang membership ng KBP, directly, ang regular members are not the announcers themselves.
The individuals.
Ang member ng KBP, yung mga broadcast network.
Okay.
So to become an accredited member of the KBP or accredited broadcaster ng KBP, dapat nagtatrabaho ka o may may-ari ka ng isang miyembro ng KBP.
So automatic na po yan pag ikaw ay nagtatrabaho sa isang accredited KBP broadcasting institution.
Well, hindi. Yes, actually, hindi automatic ang accreditation mo.
Ay, hindi ba? Opo.
Hindi. Meron kasing examination yan, John.
Ah, meron pa examination.
They have to be aware of the broadcast code of the Philippines, yung ethical standards natin, et cetera, et cetera. Kailangan pumasa sila doon sa ating examination ngayon. At madali nang mag-exam ngayon dahil online na ang examination natin. Pag pumunta sa exam na yon, meron lang certification that they are indeed or endorsement ng stasyon nila that they are a member, an employee ng member na KBP na yon.
Okay. Okay.
Then i-issue sila ng accreditation card na. Parang lisensya, Aljon.
Okay. Yeah. Yeah, naintindihan ko po 'yun. Sir, marami po ngayon ang nangangamba sa kanila pong seguridad, lalo na dyan sa area ng Mindanao. Malawak po Mindanao eh. Lalo na dyan sa Misamis Occidental.
Oh, tama.
Opo, gusto nilang malaman yung parametro ng seguridad na pwedeng ibigay ng PNP sa kanila.
Opo.
Hindi lang siguro doon, pati na dito sa Metro Manila at sa buong bansa na. Ano pong suwestyon nyo para po mabigyan talaga ng proteksyon ang ating pong mga kasamahan sa media, lalo-lalo na dito po sa mga matatawag ko ng sunod-sunod na ito eh. Although ikalima pa lang ito, ngayon pong administrasyon ng Pangulong Marcos Jr., yung iba solved naman, no? Na-solved naman yung kaso.
Opo.
Ano po ang inyong suwestyon para maproteksyonan talaga ang mga kasama natin sa media dito po sa karahasang nangyayari ngayon?
Ang naging analysis natin dun sa mga nangyayaring karahasan against media are stemming from the fact na number one, nangyayari ito karamihan except for yung kaso ni Percy Lapid, nangyayari ito sa mga region, sa mga probinsya.
Opo. Okay.
At ang nakikita natin na main reason kaya nangyayari ito ay merong na-criticize o nabanatan na personalidad na hindi magbigyan ng recourse o pagkakataon na magpaliwanag ang kanilang punto or alam naman natin sa mga probinsya, medyo very sensitive sila sa mga reputasyon nila and all that, no? Whether it's politics or whether it's business and all that. So ang palaging sinasabi natin sa mga kasama natin sa KBP, always give a chance for yung nung na-criticize mo, a chance to explain. Pag hindi siya nag-explain, ang nangyayari, they resort to extra legal means and that means meaning violence. So ang palagi natin sinasabi, and when we conduct our mga seminars sa mga broadcaster, ang pinaka-importanting panuntunan natin, always give a chance for the other party to explain. So unang-una yon.
Balanse dapat, opo.
Balance dapat yung sinasabi natin.
Oo.
Pag binigyan pagkakataon, malamang na malamang hindi sila kasi parang may recourse sila, napaliwanag nila eh.
Oh.
Pag hindi sila nabigyan ng pagkakataon, and ang Lalo na pag ang broadcaster may political leaning, hindi bibigyan ng kalaban ng ano, that's when violence happens. At ang nakikita natin sa karamihan ng mga nangyayaring violence is because of that.
Okay.
No? So we always emphasize, give the chance for the other party to explain. But as you said, balansyado dapat palagi.
Kukunin yung panig ng kabila. Opo, okay.